Niapil na ta diri, naki-isyuso ta diri sa San Pedro karon bay. So diri timing pag-abot diri bay, daghan na kayong tao. And then sa kani nga punto naay kuan diri, tigulang nga nakuyapan yata ni. So naa ra ta diri atubangan sa simbahan mismo sa katedral sa may San Pedro. No, naki-isyuso ta diha kay murag naay tigulang ba nga nakuyapan. So maniid ra pud ta diha. Samtang minaw pod sa mga nagaistorya pod dito sa stage. Actually dito ra ta gikan sa duol no, diha sa sulod, pero nigawas lang ta kay sobra ka igang naman no nya, klase-klaseng baho na, so <laughs> ni-exit ta gamay kay padulong ta ngadto simbahan kay timing pud kaayo no, alas 6 pa man pud kapin. So naa may misa alas 6 hangtod alas 7, so mo-attend ta sa misa karon bay. So samtang diha gina-display na nila ang mga litson baka. So nakakuha na diri abay karon kay naay litson nga baka no, 100 ka litson gud nga baka ang gi-prepare nila para ipakaon sa mga katawhan nato. Oh, lagi no, para ipakaon sa ato ah. So kani kung makita nato naay kuan diri, kanang ulo na lang sa kanang cake man na nga kuan daw, tawag ani nga buaya. Nya kanang mga nakapuwil diha nga giputos, mao na ang litson baka. Naa pud ta nakiisyoso pud ta diha abay. Kung makita nato daghan pud tao. Tapos taligsik-taligsik pud lagi. Mao na nga medyo kuan pud kayo tanaw nga mo kuan diri moasdang kay tungod sa kataas kayong pila para sa pagkaon lagi ana nga baka nga litson. So samtang wala pa, niadto ta sa simbahan no, kay duol naman ara pud tapad. So dagkot sa ta diha and then nisimba pud ta. So naa ta diha sa likod. Likod lang ta nga bahin nagkuan plaster. And then sa kani nga time no, mao'y paghuman sa misa, kung makita nato daghan gyapon kayong tao nga nakapila. Pila na sila para sa pagkaon lechon baka. And then daghan na kayong tao ana kay ang gawas naman ang kuan gikan na nimba. Kita pagawas na pud ta ana bay. Padulong pud ta ani didto sa kuan sa duol sa stage. So diha lang sa may kuan naay barrier la diha to pud ta dapit pwesto kay para makita pud nato ang kuan ba, mga panghitabo sa ana guys. Mao na ang mga panghitabo karong gabi una diri sa San Pedro Rizal Park kumbaga diay. So bibo kayo na diha bay. So buhi pud kayo mga maligya diha og mga balloons no. Abo lang cute kayo lang balloons kay kanang siga-siga pod. So, diha nga banda niduol ta diha jud barrier diha kay naa diha ang pila pod sa mga pagkaon kani. Bago ka makakaon og lechon baka, <laughs> mopila sa kadya, baga kayo nga pila. Nangapas mo na ang uban ani kay taud-taud na pong pinilahay ba. Sa base sa kuan impormasyon nato, alas 3 pa sa hapon ni sila nagsugod no. So grabing pakals diri dapita. Liman ka 100 ka buok nga litson baka pakaon sa katawhan. Mao po na atong gina-target diha ano, nga makakaon pod, nga makatilaw pod ta sa litson baka nila. Pero naa jud pinaka the best diha nga lami kaonon. Exotic ba? Kay naa daw litson nga <laughs> crocodile. Sa ato ang kuan wala man tay nakita diha nga litson nga buaya. Pero katong nakita nato ganiha nga ulo is cake daw to. Gipurma nga buaya. So katong litson nga buaya, so wala man nato nakita no. Siguro layo-layo layo-layo ra ta. Nasa pika side siguro. Pero kung sa baka, so makita nato diha, daghan kaayo. Tagbaw lang kaon lagi baka. Kung makita nato bay, daghan kayo tao gyud. Pero believe gyapon ta no sa mga tao diri sa Davao kay mga disiplinado gyud no. Kung sa laing lugar pa ni siguro Samok na kayo ni. Pero diri respeto, respeto. Disiplinado gihapon ba. Pero ang uban ani suko na jud siguro na, pero <laughs> giluom lang. Di pa kita daw tang lihok kay siyempre isip Dabawenyo, respeto ta diha. Nya kita diha kay layo, medyo layo ra man ta sa stage. So, wala na chance no nga makuha ta sa pailog da nga mga kalo. Pero okay ra. Importante nga makakaon tag litson ani ron. Ta kana anang ulo na lang sa crocodile. Nikamutan na na matilaw ta ana ilang putahe da ron. Pero sa kani nga pagkakataon no, pila lang gyapon ta diri kay so, tanaw-tanaw lang sa ta diri sa ginapakita nila nga video bitaw bahin kang Duterte no, Duterte, Duterte pa rin. So na ta diri no, kung makita na to da sa stage banda, ginapakita nga mga video ba bahin sa mga rally pod. Unya kita diha no, ngita pud ta paagi nga makakita pud tag maayo nga pwesto. So hapit pa ta na pandol pa ta diha ah. Pero okay ra gyapon. Padayon lang ta. Diha ngita lang ta og pwesto, lahi nga angle ba para makalusob ta dito sa litson. Sus. Biin na ba ya? Saon na lang ni pag dili ta ka <laughs> tilaw ani. Uwing luhaan jud ta ani ron. <laughs> <laughs> Bitaw ang tinuod na guys. Hinahinay na tao iktad ani kay murag wala jud chance ba nga makatilaw jud ta. <laughs> Kay sus, oh, makita nimo na kita ka na mga pila diha. So mauna ang nagpila para sa <laughs> lechon baka. Unya kumupila pa ta diha ah. <laughs> Mudagdag na pud ta sa kadaghanon na nila diha ano. So atong himuon, ay hinahinay na siguro ta og iktad ani. So uli lang ta sa balay ani, mag-abri og tinapa kay wala na. Pasmo ng bitok. <laughs> Paabot sa litson. Pero okay ra kayo eh. Natuwa lang diha nga nakisyuso ra man pud ta, no? Actually, ana na ta diha kay simba ta. Tapos since naa may rally diha or naa may mga event, ngapay na lang pud ta diha, no? Nakichismis ra pud ta diha ah. So kani kung makita na to, daghan kayo tao gyud. Oh, nakapila pa. So hutong-hutong na kay by batch man. Paghatag nila pag-release sa litson. Kani nga area padulong ni ngadto sa Bolton Street ni, no? Sa may McDo Jollibee banda. So after ana dito sa unahan po sa tumoy sa may entrance, naa po didto nagpila. Puro pila na, pila ka hutong. So ato gihimo ani. So hinahina lang ta og <laughs> baktas pod. So ingon na akong partner diri nga lami lagi jud daw ang baka pero puho na lang no. Sayang ang pagkakataon kay siyempre talagsaon ra pud kaayo na nga ingana no nga libre nga ipakaon nga mga lechon baka. So siguro daghan pud sa ato no nga wala pa katilaw pod og lechon baka. So sama sa ato ah no, kami wala pa pud ta katilaw kung unsay lasa ana. Pero okay ra na. Basin na pa sunod higayon nga magkaroon ta og chance nga makatilaw ta og lechon baka. So, ana lang. So, uli na lang sa ta, uli ta, abre tag tinapa. Mao ra man ang busuga gyapon. So ana oh, kita na to daghan kayo mga kuan no, mga pulis, mga security, mga gitawag og mga auxiliary ba nga mao'y nagabantay diha para mahimong peaceful ang maong ginahimong rally. So tanawa ang pila oh, daghan pa kayo tao. So ayan guys, mao na ang mga hitabo diri sa ato ang kuan. Ito ang dakbayan diri sa Davao City. So mao to guys, amping ta pirmi and God bless us all.